24 New Technology Trends in 2024, Exploring the Future. Ngayong 2024, patuloy ang bilis ng pagbabago sa teknolohiya na nagbabago rin sa papel ng mga IT professional. Kailangan nilang patuloy na matuto at mag-adjust sa mga bagong sistema. Ang kaalaman sa mga bagong teknolohiya ay susi sa mga mataas na bayad na trabaho sa India. Mahalaga ito para malaman kung aling mga kasanayan ang dapat pag-aralan. Isa sa mga nausong teknolohiya ang AI-generated content na tumutulong sa mabilis na paggawa ng dekalidad na nilalaman mula sa teksto hanggang sa musika. Ang quantum computing ay nag-aalok ng mabilis na proseso sa impormasyon na makakatulong sa cryptography at drug discovery, bagaman nasa maagang yugto pa ito. Ang paglawak ng 5G ay nagbibigay daan sa mabilis na komunikasyon at suporta sa mga teknolohiya tulad ng IoT at autonomous vehicles. Malaking tulong ang EC sa retail, kung saan makikita ng mga tao ang produkto sa tunay na konteksto bago bilhin. Ang green energy technologies ay nagpapabuti sa kahusayan at nagbabawas ng gastusin sa renewable energy na mahalaga para sa pangkalikasang layunin.